Ito yung pagbabago na gusto kong mangyari. Nga sakali mang ano mat ano man ang mangyari, meron kang pagkukunan. Kaya naglagay agad ako ng panibago kong project. Eto, nagsimula na naman ako magmanukan. Kaya nga, kahit na papano, uh, meron kang naiipon, kahit na sabihin natin lugi ka, kasi nga, araw-araw kang nagpapakain at ang mahal ng patuka. Pero kailangan mo talagang magsumikap pa. Kaya kahit na uh, kakarampot lang ang sweldo o kinikita mo, kailangan mo mismo maglagay ng uh, sideline, kumbaga. Kasi nga, heto, magiging uh, panibagong uh, hanap buhay mo. At uh, ito, nagsimula nga rin ako magtanim ng mga halaman kasi nga uh, gusto ko mismo gumanda kahit na maliit lang tong espasyo ko na meron ako nakikitang may nabubuhay sa paligid ko. Kaya heto, hmm, ganito talaga buhay. Uh, ganito talaga buhay guys. Salamat!